Hello guys. Yan. Okay. Hello guys, magandang gabi po sa inyong lahat, ano? Ito, meron na naman po tayong maisosoling cellphone sa ano, mga sundalo, yun. Ha? At tayo ay pupunta ron sa headquarters nila. Babalik ako. Yun, marami pong salamat sa inyo, ha? Yun. Ito guys, so ayan. Yan. Yan ang cellphone. Magbabalik na naman ho tayo ng cellphone. Ha? Bali pamasko natin sa kanila yan. Yan. Yan, babalik natin, ha. Tayo po ay papunta na ron sa headquarters. No? Yun. Balik tayo, balik. Akala ko yung cellphone sa akin ang tumutunog, yung pala sa kanya. Ay patong niya pala sa ano, harap ng hood. Oo, yun. Ayan na, ibabalik po natin. Ayan po natin yung sundalo. Sundalo. Babalik po natin sa kanila. Don't forget po, like and share and subscribe sa aking YouTube channel, oh, Gregorio Laude po. Kaya tandaan niyo po, pagka nakakaiwan ho kayo talaga sa akin ng cellphone at dito sa harapan ko, kailangan talagang ibalik natin sa kanila para masaya sila. Malapit na ako. Malapit na po ako sa kanila.
Hintayin natin. Nakaikot ah. Oh. Tayo. Tuloy. Ito na, nakabang na si Sir. Ito na si Sir. Ay.
Buti sir, pasensya talaga.
Oh, ito na. Ito si Sir. Oh, inabot ko na yung cellphone sa kanya.
Yes, sir, maraming salamat din sir. Hindi ko sa ula yung cellphone niya.
Ay, ay, ay.
Ay, ito sir, oh, pasalamat ko sa iyo sir. Sir, ha?
Thank you, thank you. Okay.
Maraming salamat sir, ha?
Okay, okay. Sige.
Mabuti ka talaga sir.
Oo. Oh, ayan, naisoli natin sa...
Thank you, thank you.
Hi! <laughs> From Johnson po.
Kamusta po kayo? Tiga Jensen. Merry Christmas po sa inyo lahat, ano?
<laughs>
Dito ang mga kaibigan natin magsha-shoutout o sa mga friends niya. Okay, go.
Hi, Ate Pai. <laughs> Yun lang.
Yung mga pinsan.
Salamat sa gasto.
Yung mga pinsan mo, ano yun mo?
<laughs> Kay Summer. <laughs> Sam, sana okay ka lang dyan. <laughs> Okay lang ba?
Mag-ingat.
Yun lang po, kaya na kami.
Hello po. Pakita mo sila.
<laughs>
Kaway, kaway ka.
Okay daw.
Ay, oo. Sila po ay tiga GenSan po, yun. Sila ay nagsa-shoutout, no, sa mga kaibigan niya, mga katrabaho. Yun. Meron daw siyang babati. Sino bang babati mo na birthday?
Ako po.
Ay, ikaw?
Birthday ko po.
Happy birthday sa'yo, no? Pangalan mo, pangalan mo?
<laughs> Angel po.
Si Angel, happy birthday sa'yo, Angel. Sana ay marami ka pang matagpuan na pogi, no?
Ay, sana.
Sana yung hair mo umaba pa, yan. Good health, tsaka sana ay bumait ka pa, yun.
Thank you po. Yes po, sana po.
Dumami pang yung mga admirers yun.
Ito po, hi po kayo sa ano.
Hello. Hi.
Pai po, ang name.
Hello sa'yo.
Pai po.
Bye. Hello, bye. Good evening, everyone. Like and share and subscribe sa aking YouTube channel, no? Gregorio Laude. Yun, maraming po salamat. Thank you very much.
Thank you. Thank you.
Bye. I-ano mo, tapos sabi mo, oy, pakita mo sa kanya yung
Videos mo.